Ayan mga boss, araw ng Biyernes Santo ngayon mga boss. Nandito ako sa Buraotan mga boss. Bukas po ngayon ang Buraotan mga bossing sa mga nagtatanong ng kung bibili sila ng pyesa, bukas po ang Buraotan.
Yo.
Ayan, marami pong tao ngayon mga bossing.
Yan.
Yung mga pupunta, hanggang alas 7 po tayo ng gabi mga bossing.
Wow.
Bukas ang Buraotan. Open tayo sa mga wholesaler, saka sa mga retailer na kailangan ng pyesa mga boss.
Yo.
Kaya punta na kayo mga boss.
Yo.
Hanggang linggo tayo bukas mga boss.
Tuloy-tuloy, araw-araw.
Hindi tayo magsasara. Tuloy-tuloy tayo mga boss. Hanggang ano na yan, sa mga sumunod na araw. Bukas tayo, dire-diretso na yung hanap buhay natin mga bossing.
Dire-diretso na. Ano yung hawak natin, Boss D?
Eto, bearings, Lifan.
Oh. Clearings. Magkano ganyan, Boss D?
150.
Ayun, napakamura talaga, no?
Ayan mga boss.
Talaga naman.
Ang ano, sa mga magsi-search ng location, Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan, mga boss. <coughs> Yun lang search nyo sa Waze. Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan. Yun ang sundin nyo sa Waze. Diretso po yan dito sa Buraotan. Ang landmark, yung logo ng Jollibee, tsaka Chowking. O, sa harapan nun, dito na yung Buraotan mga boss. Isa lang masasabi ni Boss D sa inyo mga boss. Love you.
At ito mga paps, napakagandang rim set na to oh, para po sa Vespa. Ayan oh, para sa Vespa. Napakaganda, tingnan nyo naman po ang pagkaka-design, pagkakayari nitong rim na to. Napakatibay oh. Kaliwaan yung pagkaka-attach ng rayos. Ayan oh, dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D mga paps. At mura lang po ito, ha? Ang kagandahan niya na para sa mga mayroon na Vespa at gusto pa pormahin. Ito po, baka babagay po sa inyong Vespa to, oh. Napakagandang rim nito. Solid. Solid yung pagkaka-design, oh. Yan, available po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Kaya ano pang hinihintay nyo mga bossing? Bukas po ang Buraotan ni Boss D ngayon. Kaya pumunta na po kayo. Ang ganda, oh. At hindi lang po yan, marami pang iba, marami pang ibang design. Ayan, oh. Oh. Gold. Ayan, oh. Baliktaran po yung pagkaka-attach ng rayos. Tibay po niya, no? Dalawa. Paikis. Ito, bossing, yung mga hinahanap nyo matagal na mga paps, oh. Sa mga babiyahe dyan ng long ride. Palitan nyo na po yung inyong panggilid para po sigurado kayo. Ito po, mayroon pong Motaro CVT set na available dito sa Buraotan ni Boss D. Available po para sa NMAX, Aerox, Click, Mio, iba-ibang model po ng motor ang available para po dito sa Motaro CVT set ni Boss D. So marami po yan ha. So punta lang po kayo rito sa mga gustong magpalit ng panggilid dyan. Set na po yan ha. Lahat may flyball na rin kasama yan. Ikakabit na lang po sa gulong nyo. So magandang maganda po yan sa mga magbabiyahe ngayong mahal na araw mga paps. So, sa mga maglo-long ride, napakaganda pong ihataw-hataw niyan. So ayan, location po nito dito po sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. So maraming stock ha, maraming stock ng Motaro CVT set. O yan oh. Sa mga naghahanap ng malupit na flat seat dyan. Ay, for only 1,500 pesos lang. Ayun pa oh.
Oo. Ano to?
Oh, B1.
Papalit na seat cover.
B1.
B1.
Ayan oh, camelback.
Yung mga ganito, B2.
Oh, ito B2 na to oh. Flat seat. 1,500 lang yan bossing dito sa Buraotan ni Boss D. Oh.
1.5, brand new.
Iyan oh, naka-plastic pa ha. Nakasilyo pa yan mga bossing.
Brand new, yun.
Wow. Ay sarap upuan yan sabay biyahe ano.
Oh. Ano, sabay long ride.
Sabay long ride.
Sabay ligo sa putikan.
Iyan, pwede.
Ah, ayos ah.
<laughs> Gulong-gulong ano.
<laughs> Ito pala, tulo na sipon.
Tulo ng sipon na pala yun <laughs> sa kapawis.
Ay, aray. Kupal talaga.
Ayun oh. Available po dito sa Buraotan ni Boss ditong mga ganitong manibela mga busing oh. Sa mga naghanap ng ganitong manibela para po maiba naman yung design ng inyong manibela ng motor. So punta po kayo rito sa Buraotan ni Boss T dahil po ay mura lang ito. Iba-ibang kulay ang pwede nyong mabili. Pati po mga handle grip, napakarami. Yan oh. Mga headlight. Sari-saring headlight po yan available dito mga bossing oh, sa Buraotan ni Boss D. So location po nito dito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Ay dyan, may mga shock din po ha. Napakaraming mga shock na nakasabit, headlight, halo-halo na po dyan. Oh. Yan po ang mga nakalatag dito sa Buraotan ni Boss D. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Pasyal na po kayo rito mga bossing. Yan oh. At may mga ilaw din na ganito oh. Dual contact light. Yan.
Palit ka ng sprocket niyan.
At ayan mga paps, oh, sa naghahanap ng top box bracket ng Honda Click, 950 pesos lang po dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan ha. Click. 950 pesos lang. Ayan oh. Mayroon pong ADB top box bracket. Ito po mga pang Honda Click oh. For only 900 pesos lang. 950 pesos lang. Mayroon na po kayong top box bracket ng inyong Honda Click. At ito na naman po, napakaganda nitong speaker na to, Pioneer, original brand. For only 1,500 pesos lang mga paps. Oh. Napakatangkad nito, oh, tower. Ayan mga bossing, oh. Oh, ito, set. Sa naghahanap ng set for only 3,500 pesos, Pioneer brand. Ayan oh. Napakaganda pong tumunog nito. Ayan oh. Oh, original po ah, Pioneer. Mabigat po siya kahit sabihin mong maliit pero mabigat, solid oh. 3,500 pesos, set na po yan. Ito na po yan lahat oh. May kasamang woofer at saka yung mga speaker niya nakasama. Napakaganda po niya na original Pioneer yan mga bossing. Ayan mga bossing, sa mga babiyahe ha, sa mga babiyahe ngayong mahal na araw, palitan nyo na po yung gulong nyo dito po sa Buraotan ni Boss D, bagsak presyo po yan. At iba-ibang size ang available dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing ha. Ayan po yung mga price, napakamumura na. Ayan po, mayroon pong 650, 700.
May libre tayo sila.
Ayan oh, may libreng tire sealant pagka bumili.
Bumili ng gulong, libre tire sealant na.
Wow, ayun oh.
May free
Ayan oh, may free taste pa. Sa mga babiyahe ngayong mahal na araw mga bossing, ano pang hinihintay nyo?
Sama lang dyan, boss. Dito ka lang, oh.
Yan, oh.
Baka tira kasi dyan.
Punta po kayo rito sa Buraotan ni Boss D dahil napakarami pong stock na gulong rito ha. Mayroon din pong mga B-rubber. Oh, ayan, free tire sealant na po yan ha. Napakarami oh. Marami po kayong pagpipilian mga size ng gulong dito. So sabihin ko po ha, pwede pong mayroon po dito available sa Aerox, NMAX, Click, Mio. Napakarami po at marami pang iba. Ang kagandahan po niyan, may mga free na tire sealant na po yan. So tama-tama sa mga babiyaheng mga kamotor natin dyan ngayong mahal na araw. Yan, daan po kayo rito sa Buraotan ni Boss D.
Oh, meron pa pala, oh.
Ayan mga bossing oh. 500 pesos mga elbow.
500 Isa na lang.
Akrapovic lang naman yan oh. Ayan oh. Oh, titanium. Ayan mga paps oh. Akrapovic. For only 500 pesos lang.
Magagandang elbow yan, oh. 500 pesos, oh.
Napakalupit. Akrapovic oh. Saan pa kayo oh. 500 pesos lang. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D.
Alin?
Ayan oh.
TMX doon sa loob.
Elbow. Sa mga naghahanap ng elbow na pang malakasan.
Kabila. Kaya lang, iba presyo
Akrapovic available dito sa Buraotan ni Boss D.
Magkalituhan na naman tayo niyan.
Ayan.
Memen. Ang presyo na doon, 1.5 ah. Dito, pwede rito 1,000, pwede 800. Doon, 1.5 sa loob.
14 ba yung ano po, boss? O 17?
Boss, sana yung nakalagay dito?
Ay, 14 pala.
Alin?
Sa kanya, guys.
Eh, dyan lang. Pipili lang kayo dyan. Tamang pili.
Pipinturahan din naman natin yun.
Ito nga oh. Ito, hindi sakto yung ilaw nun eh.
Yun, oh.
Yung headlight.
Napakaganda mga tapalodo nito oh. Yan oh. Ayan, available dito sa Buraotan ni Boss D.
Iba presyo ng playlist dito ha.
Yan.
Kasi hindi ito napakyaw, brand new to.
Brand new.
Oo.
Doon na tayo. Meron na rin.
Kabila yung ano, sa labas yung 150, 150.
150.
Dito, dalawang 150.
Dalawang 150. 300. <laughs> Ayan oh. Napaka mga naka-plastic pa talaga. Ayan, oh.
Nagkasabay kasi to.
Nagkasabay.
Yung pagdating nung in-order kong ano, saka naman dumating.
Saka naman dumating.
Nasabay naman yung hakot ko na apat na truck.
Kaya, so may 150, may 300, iba-iba.
Iba-iba.
Yan.
Iba-iba na presyo. Wala tayo ano. Hindi naman pwedeng ibaba yun.
Kita nyo naman sa quality.
Lugi negosyo tayo dyan.
Lugi na. Okay. So yun mga paps ha.
Oo.
Sana naintindihan nyo po yun. Ayan, magkaiba presyo kasi depende po sa hakot naman yan.
Dito. Iba presyo rito sa loob. Kasi yun sa labas, binargain ko.
Yan. Binargain na ni Boss D yung nakalatag sa labas. Yun oh, si Boss D bantay ah.
Boss. Ako bantay, boss.
Oh, si Boss D ang gater oh.
Sa gate. Oh.
Yan oh.
Ang hulaw na ano rito, yung magnanakaw.
Yan. Baka may mahuli.
Oh, baka merong mahuli.
Interviewin natin.
Eh, times 10 siya.
Times 10.
<laughs>
Okay, baka may babatiin tayo mga boss. Oh.
Shout out.
Yun oh, tagasan. Tagasan kayo, bossing?
QC po.
QC. Wow.
Bossing, kailangan niya. Alin? Balikan namin to. Sige.
Ito pa mga boss. Napakagaganda nito oh. 150 pesos lang oh. Pwede po kayong mag-wholesale niyan. Ang kagandahan pagka wholesale, mas mababa po ibibigay sa inyo ni Boss Dian oh. Ano, 150 pesos lang po isang peraso mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo oh. Napakakikintab pa oh. Available po yan. Maraming stock dito sa Buraotan ni Boss D. Pati po mga gulong. Napakadami. Ano? Oh. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po kayo rito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan.
At sa mga naghanap naman ng mountain bike dyan, road bike, mountain bike, available po dito sa Buraotan ni Boss D, ha. Dalawang size po yan. Mayroon pong medyo maliit, katulad po nitong ito. Itong nasa unahan na to. So, mura lang po yan. Dito po sa Buraotan ni Boss D, mga nakalatag po yan. Marami kayong pagpipilian. Mga mountain bike. Kaya sa mga gustong bumili ng mountain bike dyan, punta po kayo rito sa Buraotan ni Boss D, located in Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Napakarami po niyan, no? Yan. Bukas po ang Buraotan ni Boss D kahit po Biyernes Santo. Tuloy-tuloy po ang bukas. Kaya sa mga gustong bumili ng pyesa ng motor, open po. Punta po kayo rito at makakabili po kayo, mga bossing. Ayun si Boss D, oh.
Shout out.
Iyon, oh, nag-exercise si Boss D, oh.
Inaayos ko lang, mga boss.
Inaayos lang.
Oo. Para pag-ikot ng tao doon, doon ang bayad.
Doon ang bayad. Okay.
Hindi makakadali.
<laughs> Di makaka 1, 2, 3.
Oh, daming nag-ano.
Ayun, marami pa pong batalya ng bisikleta. Sa gustong bumuo ng bisikleta, batalya, available po dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, oh. Napakarami. Oh, ito, 150 pesos, mga bossing. Ano, mga paps, oh, 150 pesos lang. Ayan, oh, nagkalat lang yung mga flarings, oh. Yan po, pati po rito, mga paps, oh. 150, 150 lang. Isang pirasong flarings na yan, sidings. Ayan, napakarami po. May mga plastic pa yung iba. Ayun, oh. Yan, sa mga naghanap ng flarings dyan, dito po sa Buraotan ni Boss D, for only 150 pesos lang. Yan. Oh, tapos ito, 150 to. Yan, oh. Napakaganda, oh. Yan, mayroon pong matte black. Ayan, oh. Sa naghanap ng matte black, 150 pesos po yan. Napakarami niyo pong pagpipilian, oh. Yan pa.
Yeah. Yeah.
Ayan, mga paps, oh, napakarami niyong pwedeng pagpilian. May mga araro. Ayun, oh. Oh, 150 lang po yun, mga bossing, oh. Napakadami.
Ayan oh. Ang daming flarings na nakalatag mga paps. Oh, tambak. So ayan mga paps, oh, napakaraming mga flarings. Ayan oh. Ayan, piliin nyo lang busing. Mayroon pong 350 at may 150 din daw na tapalodo. Ayan. Dalawang klase. Ayan mga paps, ang mga nakalatag dito na flarings na pyesa sa buraotan ni Boss D. Katulad po nito, itong mga flarings na to for only 150 pesos. Ayan mga paps ha. At doon lang po sa Tapalodo yung 350 at mayroon din pong 150 na Tapalodo. Ayan. Itong mga ganito para po sa yan oh, may kasama ng araro, 150 lang po yan. Yan mga bossing ha. Oh, ito 150 150. Ayan oh. 150 150 yan. So sa mga naghahanap po ng flarings dyan, yan sa mamahagip ng ating camera. Pagka may nagustuhan po kayo, punta na lang po kayo rito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Yan po ang location nitong Buraotan ni Boss D. So napakarami. Yan, 150 150 lang dyan. Yan oh, ito 150.